Okay. May mga ilang bahay dito na matatanggalan na doon. Marami doon sa may ano, parteng Binondo na siya dyan sa may ilalim ng tulay. Hindi ko lang alam kung Delpan Bridge ba yan. Zoom natin. Ayan, yung mga kabahayanan dyan. Kahit dito sa kabilang side, marami din po dyan matatanggal. Mga squatter. Alright, pero sa kahabaan po ng ano no, ng Ilog Pasig, lahat ng ano malapit sa Ilog Pasig ano ay matatanggal po sila diyan. Gawa nga po ng project ni Pangulong Bongbong Marcos na Pasig Bigyang Buhay Muli at ang rehabilitation dito sa Ilog Pasig, mga dredging operation, paglilinis, no, pagtatanggal ng mga basura. Yan po yung mga araw-araw na ginagawa dito sa Ilog Pasig. Kaya umulan kasi, kaya nakita po natin marami pang ano, naimbak na tubig. Pero inaayos po yung mga drainage. Oh, ito pala ano, yung may tarpaulin dyan ano. Oh, inarangan muna yan. Ayan, nakalagay dyan architect's perspective. And dyan sa kabilang side, may mga construction works po dyan sa kabila. Ayan, bukas na yung mga ano, lamppost, mga ilaw. Ang ganda nito sa gabi.
Maliit na po.
<laughs>
Huwag malakas tis yan.
Ang daming ano, water hyacinth. Ayan, punta po tayo dito sa may ano, Phase 1C.
Ah, binuksan na yung mga ilaw. Maaga pa lang ano, pero binuksan. Ang ano lang natin dito, bakit may mga aso, no? Hinahayaan pa pumasok dito. Ayan. Ah, bukas na po yung mga ilaw. Para daw carpet itong ano, hagdan ano. Ayan, iba lang yung kulay ng gitna saka mga side. Ang ganda oh. Ha? <laughs> Ayan, dito tayo. Ganda no? Ayan oh. Ayan, umulan kasi kaya nakita po natin marami pang ano, naimbak na tubig. Pero inaayos po yung mga drainage. Oh, ito pala ano, yung may tarpaulin dyan ano. Oh, inarangan muna yan. Ayan, nakalagay dyan architect's perspective. And dyan sa kabilang side, may mga construction works po dyan sa kabila. Ayan, bukas na yung mga ano, lamppost, mga ilaw. Ang ganda nito sa gabi.
Naimbak yung tubig ano.
Di ba sinaano siya, nabubutas yung...
Ayun drainage ano. Okay. Ito pa lamang po yung mga pwede pang mapasyalan. Punta tayo dun sa kabilang side para makita natin yung nagagawa nila dun sa kabila. Ayan, bagamat marami pa rin ginagawa pero binuksan na rin po yung part na ito. Ito yung mga stores. Marami to hanggang dun sa may tulay. Mas kabilaan daw ito mga kababayan. Kahit dun sa kabilang side may mga esplanade din. Yan, may harang na doon sa dulo. Kaya ay po. <laughs> Update tayo. Ngayon lang kaya? <laughs> Ito. So ito yung ano, fountain. Mamayang gabi pa yan bubuksan. Okay, labas tayo. Ang ganda na ano rito. Parang carpet ano. Dito yung sa labas. Yan, pakita ko lang yung sa labas. Ito tayo. Ayan oh. Kaya lakad-lakad po tayo dito. Tingnan natin yung ano, ginagawa pa nila rito. Actually, ano eh, hapon na po at I think tapos na yung work nila, oras nila.
Ito na yung pinaka-ramp oh, mga kababayan. Dinudugtungan na nila. Tapos bubuhusan to ng semento. Ayun oh. Ay, malapit na, kapiraso na lang pala. Ayun oh. Ayun, hanggang doon oh. Oh, may harang po muna. Ayun, nasa ibabaw yung mga gumagawa. Pag natapos to, ang ganda. Punta tayo dyan sa may kabilang side. Ayan, baba tayo dito. Dito tayo dadaan. Isa lang sa napansin natin, natakpan na rin yung mga ano rito. Mga vandalism ano, dito sa tulay. Pininturahan na yung mga ano rito, mga graffiti, mga vandalism na mga tumatambay dito. Huwag naman sana nilang babuyin, ano, ay inaayos nga po ng ating government ang ating lugar. Kaya dapat pahalagahan natin at huwag babuyin. Pag natapos yan, ano, yung Phase 1C, ang labas natin dito sa ilalim ng tulay ng ano, Binondo Intramuros Bridge. Ayan oh, ganda oh. Open na pala ito. Pwede rin pala itong pasyalan, no? Pero hanggang dito lang. Ayan, tapos ito may harang pa, no? May mga halaman pa nilalagay dito. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Natapos to, oh. Ito yung ano, rampa dito. Ayan.
Dito diretso natin sa Plaza Mexico. Ito yung Plaza Mexico eh. Ayan. Ayan, oh. Okay. Punta tayo doon sa may kabila. Dati punong-puno to na ano, mga Carabao grass. Ngayon ano na, kalbo-kalbo na yung mga lupa. Ito yung tulay oh. Oh, may mga dumadaan jeep dito. Papuntang Pier, Blumentritt, Santa Cruz. Ayan, oh. Ganda. Oh, dito po intramuros na to eh. Ayan, ito yung Ilog Pasig. Ayan, sa kabilang side Binondo. Ito yung Binondo Intramuros Bridge. Oh, may nag-ano dun, oh. Ano ba yan? Nagra-rap sila. Okay. May mga ilang bahay dito na matatanggalan na. Doon, marami doon sa may ano. Parteng Binondo na siya dyan sa may ilalim ng tulay. Hindi ko lang alam kung Delpan Bridge ba yan yan. Zoom natin. Ayan, yung mga kabahayanan dyan. Kahit dito sa kabilang side, marami din po dyan matatanggal. Mga squatter.
Alright, pero sa kahabaan po ng ano no ng Ilog Pasig, lahat ng ano malapit sa Ilog Pasig ano ay matatanggal po sila diyan. Gawa nga po ng project ni Pangulong Bongbong Marcos na Pasig Bigyang Buhay Muli at ang rehabilitation dito sa Ilog Pasig, mga dredging operation, paglilinis, no, pagtatanggal ng mga basura. Yan po yung mga araw-araw na ginagawa dito sa Ilog Pasig.